<laughs> Malikabok yung ano, tubig. Yung putik pala. <laughs> Yan, huli. Pag sa mababaw, huli, huli, no? Nahuhuli pag nasa mababaw, yun, no?
Okay, no?
Ang laki. Taba.
Sa mababaw, kaya. Layo nga, inaabot pa ng kuryente.
Yun. Hmm? Hmm? Sus. Natatakasan ang aming aparato ngayon. Ayan, pumuti. <laughs> Huli yan, huli yan. Yan, oh. Shoot. Dami pa man din sanang bulig, no, pare, no?
Kahit gusto mo mahuli. Kaya.
<laughs>
Gagawa ko na nga lang ng paraan para makuha.
Yan. You know, sa lubong. Nasa ano lang pala. Nag-aabang lang.
Wala akong kaya eh. Lambat.